On top of the situation ang Kidapawan City P N P kung makonsidera ni Kidapawan P N P Chief Police Lieutenant Colonel Jose Marie Simangan kaugnay sa kaso ng pamamaril sa mag-live-in partner sa boundary ng Barangay Muaan at Birada gabi kamakalawa. Ayon sa opisyal na isolated case lamang ang insidente at nananatiling mapayapa ang peace and order situation ng lungsod. Sa kabila nito ay hindi anya sila papakampante at nagbigay ng suwestyon para sa mas ligtas na komunidad. Tulad na lamang ng pagdadagdag ng mga ilaw sa naturang kahabaan, lalo pat hindi matao ang lugar. Nabatid na may ilang ulat ang mga residente at motorista na hindi lang unang beses nangyari ang pamamaril sa lugar at may pagkakataon din anilang may mga nanghahabol o nanghaharang noon sa nasabing barangay. Siniguro naman ng opisyal sa pamilya na tututukan nila ang kaso upang matukoy ang masalarin at malaman ang motibo sa krimen.
The P N P Kidapawan is on top of the situation.
Mhm.
We will uh, find ways and means para ma-identify po natin kung sino po yung mga suspect na yan. Isolated lang po yung nangyari na yan at gagawan po natin ng paraan.
Mhm.
Sa huling ulat ay naoperahan na ang biktimang si Janival Caballas na tinamaan ng bala sa hita at tumagos sa kanyang pribadong bahagi ng katawan at ligtas na rin ang common law wife nito na si Christine Bargamento na sugatan din sa insidente. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.